Nasa studio naman po natin, Attorney Aina, si Emeliza Ginonsalaw. At nirereklamo po yung kanyang kinakasama sa pananakit sa kanya at nangyari po noong September 12 sa Barangay Pag-asa, Binangonan, Rizal.
Yes.
At bukod pa po dito ay kulang daw po ang sustento na binibigay pa po para sa kanilang anak.
Mhm.
At meron po tayong video. Attorney Aina, mga kapatid, panoorin niyo po.
Yes. Mm.
Ito po yung mag-ina. Okay, kasama yung dalawang bata. Okay, bukas na yung pinto. Ito yung Monday Acosta, ma'am, no? Okay.
Sa bata na, gagayanin mo ako?
Buhat po ni Ma'am Emelisa yung kanilang anak.
Bunso.
Opo, bunsong anak.
Kailan ito nangyari?
September 12.
Ito lang, nung isang araw lang.
Opo.
Okay. Sino ang kumukuha ng video?
Sino?
Nung kumare niya po.
So ang napanood natin, Shari, no, ay isang video kung saan nitong Lunes lang, nung last Monday, September 12, no, nangyari.
Opo.
Si Emelisa, yun, siya yung may hawak ng bata. Siya yung may karga ng bata at pinagbuhatan siya ng kamay ni Monday Acosta. Ang kumuha po ng video, kasi yun ang una kong tinanong, ang kumuha ng video ay yung kumare mo, no, Emelisa, na nagkataon na nanood.
Yes po.
Ikwento mo nga, ano ba ang nangyari nung September 12?
Noong September 12 po, sinama niya na ako doon sa MSWD para nga mag-uusap kami tungkol sa bata.
Sino? Sino ang nagsama sa'yo?
Inano ako ng kinakasama ko si Mandy na pumunta nga kami ng MSWD para mapag-ano namin yung bata.
Okay. Okay.
Kaso nahihirapan ako kasi nga maraming proseso.
Mm.
So nakapag-decide ako na umuwi na lang kasi karga-karga ko pa yung mga bata.
Okay.
At saka nagkataon, wala pa kaming kain ng bata, gutom na rin yung mga bata.
Mm.
Inuwi ko na, hindi ko na tinuloy.
Okay. Bakit kayo pupunta ng MSWD, ng Municipal Social Welfare Office?
Kasi matagal na talaga kami may problema.
Bakit kayo pupunta? Oh.
Pinapasan ko lang, tinitiis ko lang.
Mm.
Mahigit magpa 5 years na pagsama namin hanggang nagkaroon kami ng dalawang anak.
Mm. Mm.
Dahil nga, minahal ko yung taong yun na pinagpalit ko rin sa dalawa kong anak. Tapos, ganito para ang maging mangyayari na iniwan ko yung dalawang anak ko para sa kanya. Tapos, sasaktan lang din pala ako.
Hindi ba siya ang ama ng dalawang bata na hawak mo?
May dalawa na po kasi akong anak, ma'am, nasa probinsya.
Okay.
Ngayong dalawang anak ngayon, sa amin yung dalawa.
Oo. Itong dalawa. So, ibig sabihin, meron kang anak sa iba ang ama ng dalawang anak na iniwan mo sa probinsya.
Yes po. Yes po. Yes po.
Yan yung sinasabi mo na minahal mo nga itong si Monday at nagsama kayo, hindi mo dinala yung dalawang anak na nasa probinsya.
Yes po. Yes po. Yes po. Hindi po. Yes po.
5 taon kayo nagsama, ano ang pinaka-problema nung 5 taon na yon?
Pinaka-problema ko po, since nagsama kami, parents niya po. Kasi nga, dawin na konting pagkakamali ko, at lalo na sa amin dalawa na may mga pagtatalo. Nakikialam kasi yung magulang niya eh.
Okay, nakikialam ang mga magulang niya. Doon ba kayo nakatira sa mga magulang?
Opo, noon po.
Okay. May pagkakataon ba kasi sinasabi mo na may problema?
Yes po.
Meron bang pang-aabuso na ginawa?
Ang ginawa ng parents sa akin, pag daw na magkasakit yung mga bata, yung salita na paulit-ulit na, wala kang kwentang ina, wala kang kwentang nanay.
Okay. Okay. So, doon yun sa mga magulang ni Monday.
Yes po.
Si Monday mismo, ano ang pakikitungo sa'yo?
Si Mandy naman po, pag daw na inaano ko ng magulang niya, kahit kailan po hindi ko naririnig na ipinagtanggol niya ako sa magulang niya.
Okay. Mayroon bang pagkakataon na sinaktan ka? Bukod dito sa nakita natin sa...
Noon po, nung wala pa kaming anak, binabato ako noon ng balde at saka upuan, pero hindi ako natatamaan. Ito lang talaga na taon na parang napuruhan niya na ako ba na sinaktan na talaga niya ako.
Nung bang mga pagkakataon na yon na inabuso ka, na may physical na pang-abuso, ikaw ba ay lumapit at humingi ng tulong sa barangay, sa pulis?
Yes po. Yes po. Yes po.
Okay.
Nung kataon noon na sinaktan ako, nilapit ko diretso sa barangay po. Pagkarating ko doon, de alas 3 ng hapon, sabi kasi ng barangay, wala daw maghahatid sa akin doon sa ospital. Pero may blatter na siya. Walang kahit isang umaksyon para puntahan yung lalaki, kausapin, damputin man lang sana.
Okay. Okay.
Pabalik-balik ako sa barangay, nakikiusap, samahan ako sa ospital.
Okay. So, ang na-establish natin, Shari, ano, kung ano yung mga naganap, no? Monday, magandang hapon sa'yo. Nandito ang kinakasama mo na si Emelisa at meron ngang pinangahawakan at napanood namin yung pananakit mo. Ano bang nangyari?
Eh, ma'am, ito po kasi talaga yung nangyari.
Mm.
Una-una po kasi is, nag-decide po ako na po makipag-iwalay na po sa kanya nung time na yon. Which is po kasi is, hindi na po kasi siya marunong din po makinig sa mga paliwanag ko.
Mm.
Paulit-ulit na lang din po pagtatalo namin.
Mm.
So, ang nangyari po kasi is, yung inehiram ko po yung bata sa kanya ng maayos nung una. Tapos po pinipigilan niya po yung bata lumapit sa akin. Siyempre po ako, ama, tinanong ko naman kasi yung bata, si Scarlett, na Kung gusto niyang pumunta dito. Actually po, napakalapit lang po namin dun sa tinitirahan po na inuupahan po na binabayaran ko po hanggang ngayon.
Eh, hindi na kayo nagsasama?
So,
Tama ba? Okay.
isang linggo na po.
Okay.
So, yun po, isang linggo. So, tinanong ko po yung bata kung gusto po sa akin sumama. So, sabi naman po nung bata, sama ako kay daddy, mami.
Mm. Mm.
So, siya po, pinipigilan niya po yung bata na sumama sa akin. Tapos, marami na po siyang sinasabi sa akin na hindi maganda.
Mm.
So, ako po, hindi po ako umaano sa kanya. Eh, yung bata po, nakikita ko na rin po kasi na pag hinihila niya po, nasasaktan.
Mm.
So ako po, doon po ako pinaka hindi nakapagpigil na po sa kanya. Tapos po, ang dami na rin po niya sinasabi sa akin. Kaya po, nung time na yon, syempre po, as a lalaki po, out of boundaries na rin po, hindi ko na rin po napigilan. Aminin ko naman po na may mali po ako doon na nagawa, na nasampal ko po siya.
Mm.
Pero yung meaning ko lang po kasi doon is para po is tumahimik lang po kasi siya sa mga sinasabi niya na wala na po sa lugar.
Mm. Mandy, ikaw ang humingi na magkita-kita kayo or mag-usap kayo sa MSWD. Bakit, oo, bakit humantong sa ganito?
Yes po.
Eh, bakit ikaw pa?
Ang gusto ko lang po kasi, ma'am, is maayos lang po na kung ano po yung dapat pong gawin tungkol po sa batas natin dito sa Pilipinas.
Nakakapagbigay ka ba ng sustento sa mga bata nitong mga huling mga...
Opo.
Okay.
Opo, meron lang po talagang time na kulang din po kasi nga po nagsasama po kami.
Mm-mm.
May mga time po na nagkukulang din ako sa mga oras na yon. Pero nababawi ko naman din po agad.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos po kasi, syempre, ang lagi niya po sa akin sinasabi is wala na daw po akong oras sa kanilang mag-anak. Which is po, hindi naman po talaga.
Mm.
Eh, nagkataon lang po kasi na panggabi po ako talaga ako sa trabaho. So, ibig sabihin po is baliktad po yung oras ko para po magkaroon talaga ng total time para po sa kanila.
Oo. Mandy, nasabi mo ba kay Emelisa kung kailan kayo pupunta sa MSWD?
So,
Nasabi mo yung schedule?
actually po, nakapunta na po kami doon. Kasama po namin yung Bausi Pag-asa.
Mm. Sino ang kasama nyo? Bausi po.
Bausi Pag-asa po, noong time na yun.
Okay. Oo.
So, dito po yan sa barangay po namin. So, nagpunta po kami doon.
Mm.
So, sabi ko na mag-uusap kami doon. Actually, pagpunta namin doon sa Bausi or sa MSWD sa Binangonan, Rizal, tinanong po kasi siya or kinakausap po siya ng mga Bausi member po namin dito sa Barangay Pag-asa.
Mm. Oo. Oo. Mm.
So, hindi ko naman po alam kung anong pinag-uusapan nila.
Which is, ang sabi lang po sa akin is magkakaroon lang daw po ng malaking pera para daw po magkausap kami regarding po sa mga dapat kong gawin para po sa
Para sa mga bata.
mga bata.
Oh.
Ang sabi ko naman po, nasa kanya po yun kung kaya niya pong ituloy.
Mm-mm.
So inurong niya po yung pagpunta namin doon kasi daw po is wala daw po siyang sapat na kakayahan para po makapagbayad po doon sa law. Not the lawyer, it's dun po sa mga parases na paggagawin. Ayun po yung time na inahirap po bata sa kanya.
Bakit may mga bayad? Alam ko walang dapat na bayaran.
Hindi po.
Kasi ang gusto ko rin lang, marami kasi mga netizens na nagtatanong. Tinanong ko na kanina, sinong kumuha ng video? So, sino yung kumuha ng video? Kumare mo.
Hindi po, kumari niya po. Nagkataon kasi nung time na galing kaming MSWD, dumaan kami dun sa kanila.
Mm.
So ngayon, nag-represent siya sa akin na tulungan niya kami na humingi nga ng tulong dito na sa TV5.
Mm. Mm.
Eh nagkataon nga, umuwi siya doon.
Mm.
Sabi ko na nung umuwi siya doon, huwag ka muna dito dahil parehas tayo mainit.
Mm.
Ano ba, baga, pass ka muna sa amin.
Sinabi mo kay Monday na huwag ka munang pumunta.
Yes po, hanggang sa na lumaki ng lumaki.
Oo.
Kaya naman ako nagganon sa kanya, ma'am.
Mm.
May lamat na kasi nahuli ko yan siya. May angkas-angkas na babae sa motor na binababa.
May ibang babae. So, ayun na naman. Mm-mm.
Ma'am, ilang taon siya nagloko sa akin.
Mm.
Pinatawad ko yan.
Oo.
Lockdown, ma'am. Sobra-sobra sakripisyo ko sa pamilya nila.
Mm.
Pero ako pa rin yung masama.
Oo.
Nilalait nga ako ng kaanak niya.
Sige.
Minsan hindi nga ako pinagtanggol niya.
<clears throat> Shari, nandito ngayon kasama rin natin yung head ng VAWC sa Barangay Pag-asa ng Binangonan, Rizal, si Ma'am Marivic Ladiamora.
Mhm.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Good afternoon po. Ma'am Marivic, sa inyo ba nagpunta si Emelisa at saka si Monday? Kayo yung sa kanila, nag-assist?
Opo, ma'am.
Oo.
Bali, pangatlong paghaharap na po nila. Nung pinakalas pong pagharap nila, ma'am, ay nung September 12 po, itong kasalukuyan pong taon.
Bakit umabot ng pangatlong paghaharap?
Opo, ganito po kasi yun, ma'am. Nung unang paghaharap po nila, nung February 7 po, 2022, nagpunta po rito si Emelisa dahil nga po may complaint po siya sa kalibin niya na si Monday.
Mm-mm.
Ayon po sa kanyang salaysay, nireklamo niya po yung kalibin niya sa kadahilan ng nambababae po ito at saka pinagsasabihan niya po ito, si Monday pa daw po yung matapang at naninigaw.
Mm.
Nagmumura, tapos inireklamo din po niya si Monday dahil daw po sinabihan daw po siya ni Monday na hindi na daw siya masaya kay Emelisa. Ngayon po, ang ginawa po namin mga VAWC Desk Officer, pinatawag po namin si Monday, pinuntahan po mismo namin sa bahay si Monday para po magharap po dito sila sa VAWC office.
Mm. Mm-mm.
Ngayon po, ang ginawa po namin ay kinounseling po namin silang dalawa.
Pinaliwanag po namin kung ano po yung batas na VAWC, yung 9262 po.
Yes.
Ngayon, medyo naging emotional po si Emelisa noon, kaya ayun po, nagkwento na po siya. Tama po yung sinasabi niya kanina, yung kwento niya po tungkol sa biyanan niya. Kasi yun po yung unang-una talaga niyang reklamo, yung sa biyanan niya.
Mm.
Dahil magkakasama po ata sila sa bahay.
Oo.
Tapos ngayon, may mga ganun pong mga nagaganap. Ngayon, pinag-decide namin si Monday na kung talagang di na sila magkasundo ng biyanan, pwede naman siyang ibukod na lang.
Mm. Mm.
Para kumbaga iwas ano po, gulo po dun sa ano sa biyanan niya po.
Oo.
Tapos ngayon po, nung June 7, bumalik po rito si Emelisa para nag-complain po ulit siya. Kasi po, nung ano, February 7 po, medyo naging okay po siya, napaliwanagan na po sila, ganun.
<clears throat>
Kasi tinanong din po namin kung i-complain po ba talaga niya dahil pwede naman po namin samahan sa police station.
Okay. Ma'am and attorney, pwede po ba nating isettle to off-air?
Yes.
Pag-uusapin namin kayo then pasasamahan po namin kayo sa tanggapan po ni Ma'am Marivic. No, ipapatawag po namin kayo, gayon din po si Sir Monday.
Mm. Kasi VAWC case talaga ito eh.
Opo, opo.
Baka gusto mong manawagan o anong message mo kay Monday?
May message mo.
Ang hiling ko lang sa kanya na kung nakipaghiwalay naman siya sa akin, dahil naging ganito na ako, napabayaan ko na sarili ko. Dahil tinos ko na yung oras ko sa mga anak ko. Sana magbago ka. Ako hindi ako magpapailang case sa'yo. Dahil alang sa mga anak ko. Kahit magpa-5 years ako nagtitiis sa relasyon natin, minahal kita.
Sige.
Sana huwag mo nang gawin sa iba. Magtino ka na. Advice ko rin sa'yo, paalagaan mo yung magulang mo. Dahil ayoko sana mawala yung mga anak ko sa mama mo. Dahil may sakit si mama mo.
Yun.
Okay. Monday, wag mo ibababa yung linya pag uusapin namin kayo ni Emeliza.
Oo.